Ilalagay ko sa mukha ko. At saka yung tulong na panalangin sa iyo.
Nay, good morning, good morning.
Oo, anak.
May wallet ako nakita, Nay. Sa inyo po ba ito, Nay? Wallet?
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi po, napakaganda 'no. Hindi po akin 'yan.
Ha? Sa inyo yata to, Nay?
Hindi anak. Hindi akin 'yan.
Yung totoo, Nay.
Hindi anak 'to, hindi ko anak akin 'yan.
Sa inyo to, Nay? Sa inyo ba to, Nay? O hindi?
Hindi nga po, eh.
Promise, Nay?
Opo.
Hindi kayo nagsisinungaling?
Ay hindi po. Mahirap tayo anak umano niyan. Hindi ako puwedeng umano niyan.
Napulot ko doon, Nay, oh.
Ay, gano'n?
Doon.
Baka dumating yung may may-ari niyan, eh, di okey lang. Antayin mo baka hanapin kawawa naman.
Pero nagsasabi kayo ng totoo, Nay, na hindi sa inyo to.
Ay hindi po akin 'yan.
Dito lang, nakita ko dito.
Ay hindi, ang tagal ko dito wala akong nakikita nak, eh, wala.
Dito, sa gilid mo. Di sa inyo yata to, Nay.
Hindi anak, eh, napakaganda nga, napakaganda.
May laman pa naman, Nay. Nakita ko, Nay. Oh, may mga laman.
Ay ay naku.
May mga laman. Sa inyo to, Nay. Dito, Nay, oh. Nakita ko lang dito. Oh. Dito banda, oh.
Ay anak, ay hindi kita nakita namulot 'yan.
Dito nakita ko. Nakita ko na eh.
Uy, nakita kita nagdiretso ka na roon, eh.
Hindi talaga ito sa inyo, Nay.
Hindi anak, eh, ano, eh, naitabi mo na para kung hanapin man, ibigay mo, 'di ba?
Itatabi ko na po.
Para kasi kawawa naman kasi.
Nay, napakabait mo talaga, Nay. Isa kang honest. Isa kang totoong tao.
Mahirap anak ang gumawa ng masama. Yun ang hinihiling ko kay Lord. Huwag akong payagan niya kung ako'y wala, huwag niya akong bibigyan, huwag niya akong pahintulutan makagawa ng hindi maganda sa kanya. Ayoko, ayoko po ng gano'n. Gumagawa nga rin ako ng mabuti sa kapwa ko kahit ganito ako, eh. Lalo na yung mga magulang na mga anak ay pinababayaan. Sabi ko, kahit na kayo walang makain, basta nasa inyong piling lang yung mga anak niyo, huwag niyong pababayaan. Ako kako naghahanap buhay sa labas ng kalsada, mga anak ko napag-aral ko, 4 yan, napag-aral ko. Kahit na sila nagkaroon ng diperensiya sa mga asawa nila, pinapanalangin ko pa rin silang maging maayos sila. Huwag silang gagawa ng masama, yun ang binibilin ko sa kanila. Dahil yun ang pagkatao namin, na huwag kami makagawa ng masama. Hindi tayo pababayaan ni Lord, araw-araw tayong naandito, hindi tayo pababayaan ni Lord, hindi ako pababayaan ni Lord.
Tama, Nay. Oo, Nay. Kaya nga, Nay, inano lang kita, Nay, tinistingan lang kita, Nay, kung ikaw ay honest na pagkatao, Nay. Dahil, Nay, napaka-honest mo, Nay, na ang sabi mo kanina, Nay, anong sabi mo kanina, Nay?
Hindi akin anak yan, hindi akin.
Kaya hanapin na lang natin ang totoong may-ari.
Opo.
Grabe, Nay. Naantig ang kalooban ko, Nay.
Oo.
Bihira lang yung taong honest.
Oo.
Ano yung honest sa Tagalog, Nay?
Ano, hindi ka sinungaling.
Hindi sinungaling, tama, Nay. Dahil hindi ka sinungaling, Nay, isa kang totoong tao, may bibigay ako sa iyong biyaya, Nay.
Ay, ay salamat.
Ngayong umaga, Nay. Kaya huwag ka nang umiyak, Nay.
Ay, oo. Kasi
Naghanap talaga ako ng totoong tao, honest at hindi sinungaling.
ang pag-iyak ko anak nakakagaan sa aking kalooban. Yun lang ang aking mga inaano, talagang maano ang aking kalooban anak.
Opo, Nay.
Hindi
Amen, Nay. Dahil napaka-honest mo, Nay, at hindi ka sinungaling, Nay, may biyaya ko ibibigay sa'yo, Nay.
Ay, ganoon?
Nay, ito, Nay. Ganon, Nay.
Ah.
Yan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Para sa'yo yan, Nay.
Opo. Ay. Salamat po, salamat po.
Para sa'yo yan.
Salamat nak.
Bigay ko yan sa'yo.
Ay, salamat nak, salamat.
Kasi napaka-honest mo.
Meron ng pangkain ang apo ko. Salamat, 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 salamat.
Opo. <laughs>
God bless sa'yo ha.
God bless, Nay.
Lagi kang pagpapalain, hindi lang ako naman ang matutulungan mo sa ginagawa mo niyan. Sana yung matutulungan mo rin katulad ko. Nananalangin kami sa iyo na humaba pa ang buhay mo dahil ikaw ay mabuti ring tao, ha? Mabuti 'no, mabuti ka rin tao anak.
Amen, Nay. Opo, opo.
Pati yung pamilya mo, pinapanalangin ko kay Lord na huwag rin silang pabayaan. Dahil ikaw ay mabuting anak, mabuti kang kapatid, mabuti kang asawa, mabuti kang asawa sa pamilya mo, ha? Yun ang aking hinihiling kay Lord, yun lang ho ang aking maibabalik sa inyo, ang aking panalangin ng taos-puso. Lahat po ng tumutulong sa akin, hindi ko man po sila kilala, yun lang po aking hinihiling sa inyo, huwag mo po silang pabayaan. Pagpalain mo po sila. Salamat.
Salamat, Nay.
Salamat anak ha.
Opo, Nay.
Nanay Corazon ako pangalan ko ha.
Salamat, Nay. Nanay Corazon po, Nay.
Opo.